Sa isang maliit na baryo sa kabundukan, nanirahan si Lolo Isidro, isang setenta y otso taong gulang na magsasaka na kilala sa kanyang kabutihan at malasakit sa kapwa. Bagamat matanda na siya, hindi siya tumigil sa pagsasaka upang makapagbigay ng pagkain sa kanyang pamilya at mga kapitbahay na nahihirapan. Isa rin siyang aktibong leader sa komunidad, tumutulong sa mga proyekto tulad ng pagbuo ng mga irigasyon at paghahatid ng tulong tuwing may kalamidad. Para sa baryo, siya ay hindi lamang isang magsasaka, kundi isang haligi ng pag-asa. Subalit, dumating ang isang matinding pagsubok sa kanilang lugar. Ang baryo ay sinalanta ng isang malawakang tagtuyot na nagdulot ng pagkamatay ng mga pananim, kakulangan sa pagkain at pagtaas ng kahirapan. Ang ilan sa mga pamilya ay nagsimulang lumipat sa ibang bayan, habang ang iba ay halos hindi na makakain. Sa kabila ng kanyang edad at kahinaan, nagdesisyon si Lolo Isidro na manatili sa baryo. Sa kanyang puso, alam niyang hindi niya kayang iwan ang mga taong umaasa sa kanyang tulong. Isang araw habang naglalakad si Lolo Isidro sa putikan ng kanilang taniman, napansin niya ang mga bata na tila nanginginain na lamang ng damo dahil wala na silang makain. Sa sandaling iyon, naramdaman niya ang sukdulang sakit ng sitwasyon. Parang bawat bata ay nagpapaalala sa kanya ng kanyang sariling mga apo. Sa kabila ng pagod, nagdesisyon siyang isakripisyo ang natitira niyang lakas upang magbigay ng pag-asa. Ang kanyang gagawin ay nagdala ng matinding hamon sa kanya, ngunit para sa iba, ito ay magiging sagot sa kanilang paghihirap. Sa susunod na linggo, nagsimulang magtayo si Lolo Isidro ng isang pansamantalang imbakan ng pagkain na ginawa mula sa natirang ani sa kanyang sakahan. Ibinenta niya ang natitira niyang baka upang makabili ng pagkain na maipapamahagi sa mga residente. Sa kabila ng sakit na dulot ng pagbenta ng kanyang baka, ang iniisip niya ay ang mas malaking pangangailangan ng iba. Araw-araw nagtatrabaho siya upang mapalaganap ang tulong, kahit pa ang kanyang katawan ay lumalaban sa kahinaan. Sa kabila ng kanyang sakripisyo, sinimulan ng tagtuyot na hadlangan ang kanyang pagsisikap. Ang kanyang mga pananim ay tuluyang namatay, at ang kanyang katawan ay lalong humina dahil sa sobrang pagod. Nang dumating ang panahon na siya ay mahina na upang tumayo, sinabi niya sa kanyang pamilya, "Hindi ko mararamdaman ang sakit ng pagod kung ang bawat bigas na maihahatid ay magbibigay ng liwanag sa mga nangangailangan." Sa kanyang huling lakas, ipinasa niya sa kanyang mga anak ang pamamahala ng imbakan ng pagkain at iniwan sa kanila ang aral ng pagmamahal sa kapwa. Ilang araw ang lumipas, si Lolo Isidro ay sumakabilang buhay habang nakahiga sa kanyang simpleng higaan sa gitna ng kanilang sakahan. Ang balita ng kanyang pagpanaw ay nagdulot ng pagkalungkot sa buong baryo. Ngunit kasabay nito ay ang pagkilala sa kanyang sukdulang pagmamahal. Sa kanyang pagkamatay, hindi lamang ang kanyang sakripisyo ang naalala. Ang kanyang inspirasyon ay patuloy na nabuhay sa puso ng mga taong kanyang natulungan. Ang aral sa kwento ay ang tunay na pagmamahal ay nasusukat sa handang isakripisyo ang sarili para sa ikabubuti ng iba. Ang kabayanihan ay hindi lamang nakikita sa malalaking kilos, kundi sa mga gawaing puno ng malasakit at pagmamahal, gaano man ito kasakit o kahirap. Ang konklusyon sa labindalawang istasyon ng krus, kung saan namatay si Jesus, ay isang paalala ng sukdulang sakripisyo at pagmamahal. Tulad ni Jesus, si Lolo Isidro ay nagpakita ng pagmamahal na walang hinihinging kapalit, at ang kanyang buhay ay naging inspirasyon sa komunidad. Ang kanyang kwento ay nagtuturo sa atin na ang tunay na lakas ay makikita sa kakayahan nating magbigay, kahit pa ito ay magdulot ng sukdulang hirap o sakit.